Nalagi si Mads! Uy, Mads! Ali, good Mads!
Uy, nga naman, Mads?
Nakoy imarites nimo, Mads ba? Ang prenda di sa A T M stone pantawid, Mads ba? twenty mil day, Mads!
Ha? Nakuha gud ana, Mads.
Mao lagi, Mads.
Patay, maglisod na siya bayad ana, Mads oy.
Hala na siya, Mads. Uy, say mangitag paagi, Mads.
Yaw luka ana, Mads oy. Unsa ka na niyang kwarta, Mads? Nakuha gud ato, Mads.
Ambot niya, Mads, uy. Duy-duy siya pangitag ika lukat ato, Mads.
Mama udi nang bisag unsa na lay iyang mga himong trabaho na masahero na mamagol. Kay para guro na makabayad siya sa iyang A T M nga gisangla.
Mao lagi, Mads. Lagi na, Mads, katong palitag unsa yung pangwarta gihimo ron, Mads.
Oh.
Ayo, Mare! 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 Gawas sa diha, Mare!
Ay, nga naman, te.
Day, asa dis Mare, day?
Ay, lakaw man to, te, na masahiro dito ay.
Na, unsaon naman ni ron oy nga kinahanglan na jud kaayo ko og kwarta ba kay nagpariban ko sa akong buhok.
Tuwa na kay te ay. Kamo lang, mama, magstorya, tiyo eh.
Aw, sige day oy. Madto na lang ko day ako lang tuon nimong mama day. Sige day, ari sa ko day.
O, te.
A few moments later.
Naadi ka diri Mare na mga sahiro.
Ano masahero, Mare?
Ay sakto kaayo Mare, musakay ko moadto kog menteryo kay managkot ko Mare. Idak na lang na sa imo ang utang Mare kay utangan man kanako Mare. Pana Mare ay. Pana.
Oh, sige, Mare.
Pana.
Nawa, Mads, oh, na masahiro na, Mads, para makalukat guro na sa A T M, Mads, nga giprenda.
Ay, mao jud, Mads, kay no, kakuan na na pasahero niya nakita na sakay na na.
Okay, Mads.
Aron ka kwarta siguro na siya. Teka, Mare.
Okay na ko Mare. Si Mare.
Okay, Mare.
Ay Mare! Imo man siguro kong patyon Mare para maimpas imong utang.